Kim Chiu, kinilig sa muling pagbisita ni Oliver Moeller sa It's Showtime. Maraming mga netizens nga ang nakapansin sa naging reaksyon ng aktres at TV host na si Kim Chiu sa muling pagbisita ni Oliver sa programang It's Showtime. Naging usap-usapan nga ang muling pagbisita ng Cebu-based lawyer na si Attorney Oliver Moeller sa studio ng It's Showtime, na ayon sa pang-uurirat ng main host na si Unkabogable star na si Vice Ganda, ay mukhang may binabalikan. Matatandaang, naging instant celebrity ang sporty lawyer mula sa Lapu-Lapu City na siyang napili ni Miss Universe Philippines 2024, Michelle Marquez Dee nang sumalang siya sa Especially For You noong April 6, dahil sa sinasabing total package na raw si Attorney Oliver ay hindi na naawat ang mga netizens sa pang-uurirat tungkol sa kanya, lalo na sa kanyang social media platforms. Hindi na raw nakapagtataka kung isang araw ay tuluyan na ring pasukin ng abogado ang pag-aartista. Anyway, kinulit nga ng mga kasamahang host si Attorney Oliver kung sino ang binisita niya sa Showtime. "Parang may binibisita siya rito," ani Vhong Navarro. "Oo, naku, si Kim Chiu yata binibisita," diretsahang hirit naman ni Vice Ganda. Kitang-kita namang tila kinilig si Kim Chiu at kumaway pa kay Attorney Oliver Moeller. "Bakit ka nagbalik?" muling untag ni Vice Ganda. Sagot naman ng abogado, "I just wanted to meet some people lang here." "Ah, some people lang here?" sundot na tanong ni Vhong, may partikular bang tao na nais niyang makita, maybe aniya pa? Maraming mga viewers naman ang kinilig sa muling pagbisita ng binata sa programa at marami ang kinilig at nagsasabing bagay umano si Kim Chiu at Attorney Oliver Moeller. Komento naman ng isang fan, "Why not? Pareho naman silang single ngayon at bagay na bagay rin sila." Samantala, sa panayam naman sa kanya ni ABS-CBN Showbiz News reporter MJ Felipe, sinabi nitong hindi pa siya sanay sa mga atensyon na natatanggap niya mula sa mga tao, pati raw ang videos niya ng pag-workout na naka-upload sa social media platforms niya ay pinagpipiestahan ng mga tao. Nang matanong siya kung handa ba siyang pasukin ang showbiz, "I'm actually considering it, that's part of the reason why I'm here." Sunod na tanong ni MJ, "Is it true that you had a crush on Kim Chiu prior to guesting sa It's Showtime?" "Ah, I've always thought Kim was such a pretty person, you know she's from Cebu, so yeah, I mean, I guess you could say that," sagot niya. Segunda pa ni MJ, "Are you courting Kim?" "Ah, I don't think it's fair that I speak about that without Kim's permission, so, I'm so sorry, I hope you understand, but Kim is pretty nice," tugon ni Attorney Oliver Moeller. Pero hindi pa nagpaawat si MJ at inurirat pa ng mas espesipiko ang abogado, "So siya ba ang binisita mo talaga rito sa Showtime?" "Ah, I'm here to meet everyone," tugon nito.